Okay na, let's start. Okay? Ang topic kasi natin, kinuha ko lang din to dun sana, ha? <laughs> Huwag na kayo masyado, kinuha ko lang kasi yung aking PowerPoint para discuss sa inyo. Kaya ito yung paikot na daloy ng ekonomiya. Ialamin natin papaano nga ba umiikot yung ekonomiya natin. Okay? Ngayon, number one, meron tayong tinatawag na, paki-take note, pambansang ekonomiya. Okay, ang pambansang ekonomiya ay tumutukoy yan sa ekonomiya ng isang bansa. Okay, like for example, papaano nga ba tayo papaano magkakaroon ng pera yung bansa? Papaano natin aanuhin? Okay, papaano iikot? Papaano nagkakaroon ng tindahan? Papaano nagkakaroon ng pera? Papaano nagkakaroon ng mga proyekto? Kasi pag sinabi natin ekonomiya, pinag-uusapan natin dyan pera, pinag-uusapan natin mga building, pinag-uusapan natin yung kung papaano na yung buhay ng isang tao. Okay? Kaya yon, pag sinabi natin pambansa, ibig sabihin buong Pilipinas. Pag-aaralan natin. Yung buong Pilipinas, ano nga ba ang katayuan ng Pilipinas? Ito ba ay naghihirap? Medyo mayaman? Masyadong mayaman? Or napakayaman? Ganon, aalamin natin yon kung ano nga ba yung ating ekonomiya. Okay? Next one. Okay, meron tayong iba't ibang mga modelo ng pambansang ekonomiya natin. Okay, number one kasi, ang ekonomiya ay binubuo ng sambahayan. Ito yung tinatawag nating sambahayan at ito naman yung bahay kalakal. Okay, sa simpleng modelo, sa simpleng ekonomiya lang, okay, normally, okay, itong mga taong to, bibili dito. Ito naman, ang kumpanya naman, kailangan niya yung tao. Tulad ng ganitong modelo. Number one. Okay, sa simpleng ekonomiya, bakit tayo, sa simpleng ekonomiya, ganito ang mangyayari. Ba't di nagana yung aking ano? Okay. Sa simpleng ekonomiya, meron tayong dalawang aktor, dalawang artista lang yan. Okay, tatandaan nyo kung sino yung dalawang artista. Ito yung tinatawag nating bahay kalakal. Bahay kalakal meaning mga factory. Mga factory at iba pa. Lahat ng establishment. Okay, mga tawag dyan ha. Pag sinabi nating bahay kalakal, factory yan. Okay, at yung tinatawag naman nating sambahayan, okay, meron din naman tayong sambahayan. Dali dalawa yan. Na sa simpleng ekonomiya, ang ginagawa niyan, okay, itong si sambahayan ang magkukonsumo. Consumer. Okay, bibili. Okay, ito namang si bahay kalakal naman ang lilikha. Okay, parang palitan lang sila sa unang modelo. Naintindihan nyo ba? Like for example, ikaw ano, Palmero, nagtinda ka, okay, binili ng mga classmate mo, ang tawag sa'yo, kasi for example, okay, nagtitinda ka ng, naggumawa ka ng isang produkto mo, okay, ang tawag doon, bahay kalakal doon sa lugar mo, tapos yung sambahayan, yung mga tao. Okay? Next one. Okay, next one. Okay, pangalawa, ikalawang modelo. Okay, sambahayan at bahay kalakal ulit. Dito naman sa ikalawang modelo natin, makikita natin dito yung dalawa na hindi na siya simple, hindi na siya normal na ganito lang yung takbo, di ba? Kanina yung diniscuss kong modelo, drawing nyo ha. Yung una kong diniscuss, eto lang yung line. Eto lang yung nag-aano doon. Okay, palitan lang. Ito gagawa, ito naman bibili. Ay ngayon naman, dito sa ikalawang modelo, medyo nagkaroon ng komplikado. Medyo mas dumami na ang kailangan niyang gawin. Okay? Didiscuss natin isa-isa. Unahin natin dito sa bahay kalakal. Okay. Si bahay kalakal, ngayon, dito tayo sa loob ha. Siya ang nagbibenta ng mga kalakal at mga paglilingkod. Dito ginagawa yung mga product at yung mga services na ibibigay niya, ipapasok niya naman kasi meron ng dalawang variables na independent dito. Ito yung tinatawag nating pamilihan ng kalakal at paglilingkod at yung isa naman pamilihan ng salik ng produksyon. Okay. Ngayon, dito nagbibenta ang bahay kalakal. Ano ibig sabihin nun? Dito rin naman bumibili ang sambahayan. Ano ibig sabihin nun? Okay, sa madaling salita, ano ibig sabihin nun? Siya ay isang dito nagtitinda ang bahay kalakal, yung mga factory. Doon naman bumibili itong mga sambahayan, yung mga tao. Ano ibig sabihin nun? Siya ay isang naisip niyo na? Ibig sabihin nun, okay, yung ginawang produkto ni Bahay Kalakal, ibibenta niya kay market. Dadalhin niya sa market, sa pamilihan. Ngayon, dito, tatandaan nyo, nagbibenta, okay, itong bahay kalakal. Doon naman, bibili itong si sambahayan. Okay? Tatandaan natin, wag natin sabayan para hindi kayo malito. Ulitin ko. For example, ako, may-ari ako ng sabon. Ngayon, as bilang factory, dadalhin ko yung produkto ko dito sa pamilihan ng kalakal at paglilingkod upang itinda. Okay. Dito naman, Okay. Okay, pag natapos yon, bibilhin yon ni sambahayan. Okay, ha? Bibilhin ni sambahayan. Ngayon, itong si sambahayan, okay, pag sinabi nating sambahayan, ito yung mga tao, yung mga iba't ibang mga variables na kailangan natin. Ito yung pamilihan, ito yung tinatawag nating mga salik ng produksyon. Dito sila papasok. Ano nga ba yung mga salik ng produksyon? Ito yung mga lupa, yung paggawa, yung kapital, yung entrepreneur. Okay. Nalilito pa ba kayo? Nakakasunod, nalilito? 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 Ah, sige, padaliin ko. Medyo lito kaya eh. Ah, sandali. Okay, para di kayo malito. Ito na lang. Okay. Drawing ko na lang ha. Okay. Si Bahay Kalakal. Ah, kita niya? Okay, si Bahay Kalakal, magtitinda yan. Okay, dadalhin niya yung kanyang product dun sa market. Okay? Okay, dadalhin niya yung product niya sa market. Tatandaan niyo, ano yung market na sinasabi ko? Ang market, ito yung pamilihan ng kalakal at paglilingkod, ha? Okay, ngayon, next one. Okay. Dito naman, sa pangalawa, okay, okay, ang sambahayan naman na sinasabi ko, ito yung mga sambahayan. Ang sambahayan, ito yung mga tao. Okay, ang bahay kalakal, para hindi malito, ang tawag sa bahay kalakal or kilala din natin bilang factory. Ngayon, ito, ang unang modelo dyan na nagpapakita, itong si bahay kalakal, kasi may produksyon siya, di ba? May ginawa siyang product, dadalhin niya sa market. Okay, dun sa market, okay. Okay, dun naman, okay, dun sa market, okay, ang market, dun bibili itong si sambahayan. Okay, nag-gets? Okay, di ba, doon sa pamilihan, doon tayo namimili ng ating mga product. Okay. Ako, for example, meron akong tindang hotdog, na gumagawa ko ng mga longganisa, dinala ko sa pamilihan, doon kayo bibili sa pamilihan, di ba? Malinaw pa yan. Next, dadagdagan ko ulit. At ang pangalawa naman, kasi itong si sambahayan, okay, normally, hindi naman makakapagtrabaho itong si factory kapag wala siyang tauhan. Okay? Naintindihan niyo ba ako? Hindi siya makakapag-ano, kasi, okay, para, ato.
Okay. Salik ng produksyon. Pamilihan ng salik ng produksyon. Kasi itong si ano, para alangan naman na bili ng bili, 'di ba? Hindi naman pwedeng ganon yung bili lang ng bili. Eto para si ano kasi si Bahay Kalakal, kailangan niya din ng mga tao. Ano ba itong mga salik ng produksyon? O, tatandaan niyo pag sinabi nating salik ng produksyon, ito yung mga tao na magtatrabaho, yung kapital na kailangan, pera, yung lupa, kasi kung wala ka naman lupa, hindi ka naman makakapag-business. Wala kang pagtatayuan. Tao, yung mga gagawa, kapital, lupa, ano pa yung mga tinatawag nating salik ng produksyon. Ano pa yung mga yon? Nakalimutan ko. Tao, lupa, kapital, and so on. Mamaya ko i-discuss, lima to eh, lima. Nakalimutan ko yung tatlo. Okay. Dito naman, para makaganti, parang gantihan lang din yan. Parang tayo din, for example, okay, alangan namang titinda ako ng titinda. Sino magtatrabaho kay factory? Kaya ang mangyayari doon, okay, para eto naman si sambahayan, bilang siya ang tao, okay, gagawin niya, ibig sabihin ng salik ng production sa madaling salita, agency. Nagigets niyo? Agency, ayun yung madaling salita. Agency yan, kung saan, diyan, for example, mayaman ka palmero, okay, may-ari ka ng factory, hindi mo naman kayang tapusin yan eh. Hindi ka naman pwedeng gumawa ng mag-isa eh. Hindi mo matatapos yung product mo. Kaya ngayon, ikaw ang bibili dito sa salik ng production para kumuha ka ng mga tao, kung wala kang pera, uutang ka, kung wala kang, dun ka rin kukuha ng lupa para makapagtayo ka ng isang factory. Naiintindihan ba? Okay, ang salik ng production or kilala din bilang agency. Okay, yung mga agency ng ano, dun sa mga, di ba sa mga factory, may mga agency, for example, yung mga magulang ninyo, may mga kanya-kanya silang agency na pinagtatrabahuan, dun sila mag-a-apply, doon nakakaganti itong sa mga tao. Okay, naintindihan na ba? Hindi pa nalito? Okay na, naintindihan? Ah, sige, next tayo. O yan yung unang ano ha, balikan natin to. Okay, i-F5 ko ulit. Ay, nawala. Ah, ito ha, natapos na natin yung nasa loob. Okay, ngayon, papaano naman pumapasok? Dinadiscuss ko na to, di ba? Ganito yung unang ikot, papasok, papunta. Ngayon, babalik rin natin yung ikot. Okay, ngayon, babalik rin ko ha, para wag muna kayo malilito.
Mahirap talaga kasi to. Si tao, pag bumili siya dun sa market, ang tawag dun, gagastos siya, di ba? Okay, gagastos. May tatawagin natin tayong gastos doon. Okay, eto naman, balikan natin yung ano. Okay, gumastos siya. Ngayon, pag gumastos siya, eto, si Bahay Kalakal, kasi dun siya nagtinda, anong nangyari sa kanya? Nagkaroon siya ng tinatawag nating kita. Kumita siya doon, di ba? Kasi, okay, bumili ito eh. Bumili itong si ano eh, gumastos eh. Bumili itong mga tao doon sa market kung saan niya tinitinda. Ibig sabihin, pag bumili ka, kikita yung mga tao. Ako kita itong factory. Ngayon naman, itong si Bahay Kalakal, kailangan niya din gumastos. Ano yung gagastusin niya? Pabalik dito yung arrow ha. Gagastos siya sa papaanong paraan. O, sa tao, anong gagastusin niya sa tao? Magbibigay siya ng sahod. Okay. At yung sa lupa, magbibigay siya ng renta, gagastos din siya. Ngayon, kasi itong tao dito nagtatrabaho, kaya naman siya nagkakaroon din ng tinatawag nating kita. Ah, naintindihan ba? Ah, malinaw na? Malinaw na yung pangalawa? Naintindihan? Walang nalito? Okay, make sure walang nalito ha. Ah, ulitin ko lang ulit. Okay, una, ang gagawin natin, ito yung una ha, si Bahay Kalakal, gumawa ng produkto, tininda kay market. Pagkatapos, bumili itong mga tao. Ngayon, itong si Bahay Kalakal, kailangan itong si tao, okay, mag-a-apply sa agency. Okay, na kailangan ni factory para magtrabaho sa kanya. Okay, kukunin niya ni factory. Okay, in return ha. Okay, in return, gagastos siya para sa pasahod, kikita itong tao. Okay, itong si tao, bibili sa market. Okay, sa market, magbibigay ng pera kay factory kasi kumita siya, binili yung product niya. Malinaw na? Ah, sige, next tayo. Third na ano tayo? Third modelo. Ah, yun sinabi ko dito. Hindi ko na inano yan, diniscuss ko na mag-isa. Ah, ito yung sinasabi kong salik ng produksyon. Okay, yung lupa, yung mga tao or tagagawa. Okay, take note nyo to. Yung perang gagamitin at yung mga manager. Okay, yun yung entrepreneur. Yun yung magpapatakbo dun sa factory natin. Like for example, gusto nyo magpatayo ng factory ng ano. Anong gusto nyo factory? Factory, binili nyo yung Coca-Cola. Okay, binili ni Basco sa sobrang yaman ni Basco. Okay, kailangan niya ng apat na ano. Kailangan niya ng lupa, ng mga taong magtatrabaho. Kailangan niya ng pera, kapital, at yung entrepreneur, ibabayad niya dun sa kanyang manager. Yung manager na magpapatakbo dun. Okay? Next one tayo. Pangatlo naman.
O, pangatlo, wag malilito ha. Okay. Ang nadagdag lang dito, guys, ang nadagdag lang dito, okay, etong nasa taas, wag niyo munang isipin to. At ito lang muna tayo sa taas. Yung nasa taas, yun yung diniscuss ko dun sa pangalawang modelo. Okay ha? Kaya continuation lang to. Sa pangatlong modelo, ang nadagdag lang dyan, yung tinatawag nating pamilihang pinansyal. Okay, ano yung pamilihang pinansyal? Okay, for example, tawag dito? For example, sa pamilihang pinansyal, yung mga bangko, alam niyo ba yung mga bangko? Eh di syempre, isang si tao, ang gagawin ni tao, doon siya maglalagay ng kanyang pera. Yung tinatawag nating savings. Okay. Pag nag-savings ang mga tao, di ba alam niyo na yung una, di ba alam niyo na yung ito? Okay, alam niyo na di, yung ito yung diniscuss kong una, yung ikalawang modelo, di pa kayo nalilito doon? Hindi na, hindi na. Ah, dadagdag natin. Si tao, kasi kumikita siya, nagsisaving siya, nag-iipon siya sa kanyang bangko. Okay, sa bangko siya nag-iipon. Bank. Ngayon, itong si bank, para dumami yung pera, ipapautang niya naman kay factory. Naintindihan ba? Siyempre, hindi naman kikita yung pera kung walang, hindi mo gagamitin, kung itatago lang. Kaya ang gagawin ni bangko, kaya nga meron tayong mga iba't ibang loan. Ipapautang yun ni bangko dun sa mga factory, dun sa mga malalaking kumpanya para meron silang pampuhunan. O ngayon, pag pinautang yan ni bangko, for example, ang interest ay 2%, o yung isang milyon, okay, ang interest nun, meron na siyang kikitaing 20,000 sa loob ng isang buwan. O, yun yung ano, yun yung papatong na interest. Dito, discuss ko ulit para ano. Dito ha. Eto si factory. Ngayon, para hindi kayo malito. Si factory, eto naman si tao. Ngayon, si tao, may pera siya. Anong ginawa niya? Nilagay niya kay bangko. Kay bank. Okay, itong si bank, ang gagawin niya para lumaki yung pera, ipapautang naman niya kay factory. Ngayon, ang babayadan ni factory, kung umutang siya ng 1 million, meron niyang percentage na interest. Okay, kaya nga ano, meron siyang may patong dun sa inutang niya. Ngayon, ikaw naman, si RSP naman, kasi nag-iipon sa bangko, papatungan din yung pera niya. Okay, bakit may patong ang mga pera? Para maengganyo kayo na lumalaki yung pera nyo kahit na nakabangko. Ganon yung diskarte dito sa ikatlong modelo. Pinasukan siya ng anong pamilihan? Pamilihang pinansyal or mga bangko. Nagets pa ba? Wala nang nalilito? Nakakasunod?
Basta nakakasunod, makaka-move na tayo. Next. Drawing niya para hindi kayo ana. Okay, dito nag-i-impok, dito naman nag-uutang itong mga factory. Okay. Kaya wag niyo isipin na itong mga factory, mayayaman sila. Hindi, hindi talaga sila mayaman kasi utang lang din yon. Utang-utang lang din yon sa bangko. Parang yung bangko, matalino kasi ang mga bangko, pinautang nila yon para kikita sila kahit na hindi nagtatrabaho yung mga bangko. Pinagtatrabaho nila yung pera mag-isa sa pamagitan ng pagpapautang. Okay. Pero guys, baka pag may mga sa inyo ha, wag na wag kayong papasok sa business na 5-6. Okay, mga 5-6 yung mga pautang, 20%. Okay, may kaakibat na malas yun. Madami na kaming na ano na madami na akong na parang nababalitaan na for example, ako mayaman ako, pinautang ko sa RSP na 1,000. Tapos yung 1,000 ko sa loob ng isang buwan, kailangan niya magbayad ng 100. Eh, naghihirap si RSP. Ngayon, hindi nababawasan yung interest, ay yung pera. Interest lang yung binabayadan niya. Tapos, yun, naghihirap si RSP, yung mayaman ako. Pero ang nangyayari doon, magkakaroon ka ng ano, yung mga nagkakasakit, yung mga nagpapautang, namamatay yung mga kamag-anak, and so on. Parang may balik. May balik doon sa nagpautang. Okay? Kasi nahihirapan yung umutang. Naintindihan ba? Sige, next tayo. Pang-apat na modelo. O yun, mas nadagdagan. Okay, ang nadagdag naman dito sa design na to, okay, yung tinatawag nating, kaya naiintindihan nyo naman yung nasa taas, di ba, Nak? Naiintindihan niya? Okay, naiintindihan nyo na ha? Okay, kung naiintindihan nyo na, bababa tayo. Dito sa baba, ang pumasok lang dyan, yung tinatawag nating pamahalaan. Okay, ano nga ba yung, ano yun? Okay, ang dumagdag lang dyan, okay, ang nagdadagdag lang dyan, etong si factory, kailangan niyang magbayad. Okay, si factory, okay, etong si factory, kailangan niyang magbayad sa pamahalaan. Ano yung binabayad niya? Yung tinatawag nating tax, buwis. Okay? Naintindihan ba? Okay, dun lang yan ha. Si pamahalaan, okay, ang ginagawa, ang factory, yung bahay kalakal, nung pumasok si pamahalaan kasi kailangan niyang magbayad ng tax. Ngayon, eto namang si pamahalaan, okay, in return, kasi nagtatrabaho yung mga tao, papasok dyan, okay, ang mga tao kasi na nagtatrabaho, kailangan niya namang bigyan ng serbisyong pampubliko. Ano yung serbisyong pampubliko? Like for example, yung Ano ba binibigay ng gobyerno sa atin? Binibigyan tayo ng, meron sila mga project, di ba? Yung mga project nila, yung namimigay sila na nagpapagawa sila ng kalsada. Okay, dahil dun sa mga tax ng factory, nagpapagawa sila ng kalsada, nagpapagawa sila ng mga building, ng mga public school, public hospital, ng mga tren, yung lahat ng mga gobyerno, lahat ng mga proyekto ng gobyerno ay para sa tao. Yun yung point doon, ha? Okay, sa pang-apat na modelo, nung pumasok itong si pamahalaan, ang point lang doon kasi kailangan niyang pagsilbihan si tao. Naintindihan ba, nak? Naintindihan yung ano doon? Okay, si Bahay Kalakal, magbabayad kay pamahalaan ng tax. Yung tax na nakukuha ni ano, okay, si sambahayan din, nagbabayad ng tax. In return, anong gagawin nila? Kasi pareha sila doon in return. In return kasi silang dalawa ay nagbabayad ng tax, kailangan magtrabaho ni pamahalaan para paunlarin ang bansa. Naintindihan? Yun lang yung pang-apat. Naintindihan? Malinaw, Erespe, Basco? Okay, okay? Sige ha. Ibibigay ko yung copy sa inyo. Next tayo. Panglima. Panglima naman, ito na yung may panlabas na sektor. Guys, yung aking PowerPoint, hindi akin to ha. Kinuha lang natin to dun sa SlideShare. Ibibigay ko sa inyo yung ano, yung kung saan ko kinuha. Dito naman sa panglima, papasok na dito yung tinatawag nating panlabas na sektor. Ano yung panlabas na sektor? Kung saan kailangan na natin mag-export at mag-import. Okay, yun lang pumasok doon. Okay, dito sa panlima, di ba? Unang simple, bahay kalakal, saka sambahayan, factory, tao. Pangalawang modelo, pumasok na yung market, saka yung agency. Pangatlo, pumasok yung bangko. Pang-apat, pumasok si pamahalaan. Panglima, pumasok na yung export tsaka import. Na pag sinabi nating export, ano yung export? Ano export? Ano ibig sabihin nun? Okay, ano ibig sabihin ng ano? Export. Madali lang yan na. Export tsaka import. From the word X. Okay, from the word X, ano yung X? Exit. Okay, ilalabas natin. Okay, maglalabas tayo ng mga produkto natin. Okay, pag sinabi naman nating import, tayo ang bibili sa labas. Naintindihan ba yon? Tatandaan nyo yun kasi kasali sa exam yan, ha?
Next, ito yung mga ambag sa paikot. Ito yung sinasabi ko. Una, ito yung normal, meron tayong sambahayan, yung mga tao, bahay kalakal, mga factory, pamahalaan or yung gobyerno, at yung panlabas, yung ating mga abroad, okay, sa ibang bansa. Okay, yung mga domestic na gagawin na natin. Okay, yan yung mga aktor sa paikot ha. Yan yung mga artista. Yung tao, yung factory, yung gobyerno, at yung mga taga-ibang bansa. Apat lang yung artista sa ekonomiya ha. Tatandaan niyo yan. Okay, sambahayan, tao, bahay kalakal, factory, pamahalaan, yung government, panlabas, yung mga foreigner na nakatransaction natin. Okay, next one. Okay, mga uri ng pamilihan sa paikot na daloy. Ulitin natin, yung salik ng produksyon, ito yung mga agency. Okay, kung saan dun binibili, kinukuha yung mga tao. Okay, next. Kalakal at paglilingkod, ito yung tinatawag nating market. Sa madaling salita, market or yung pamilihan. Okay, at yung pang-apat, financial, dito papasok yung bangko. At yung pang-last naman, ano yung last natin? Panlabas sa sektor, ito yung okay, export at okay, import. Naintindihan pa ba? Nagigets pa? Wala pa nalilito? Wala pa naman, no? Wala pa naman. Sige. Oh, next. Oh, yun na. Last na yun. Naintindihan? Yun lang yun. Yun lang yung discussion natin. Sige nga, kung naintindihan, maglabas kayo ng notebook ninyo. Pang ilang quiz natin yan? Hindi pa tayo nag-quiz last time, no? Nag-quiz na tayo? Okay, nag-quiz na tayo. Sige. Quiz number 2 tayo. Feeling ko mataas makuha ni Palmero. Nakinig siya eh. Next, quiz number 2. Maglabas ng papel. Kunin ko lang yung aking class record. Okay, number 1. Hello, open yung mga camera nyo. Okay, number 1, ang tanong. Ito ang tanong natin. Okay, ito yung mga produkto na binibili natin sa labas ng bansa. Anong tawag doon? Ito yung pagbili ng mga produkto sa labas ng bansa. O, madali lang yon. Yung pagbili sa labas ng bansa.
Oh, tapos na? Okay, number 2. Okay, ito naman yung mga produkto natin na binibenta natin. Yung mga produkto natin, ibibenta natin sa labas. Sa labas ng bansa. Anong tawag doon? Okay na? Next one, number 3. Okay, number 3. Ito naman yung tinatawag natin, number 3, siya ay nangongolekta ng buwis sa mga tao at sa mga factory. Anong tawag sa kanya? Siya ay Okay na? Oh, next one. Okay, next one tayo. Number, okay, next. 4 and 5. Okay, 4, 5. Ano yung simpleng ano? Ano yung dalawang aktor dun sa simpleng ekonomiya? Okay, ano yung dalawang aktor sa simpleng ekonomiya?